Samantala, sa isa pang balitang showbiz, ayaw sagutin ng direkta ni Jericho Rosales ang matagal ng issue na hiwalay na silang dalawa ng kanyang modelong misis na si Kim Jones. Nagsimula na sabing issue noong nakaraang taon pa, pero mas umugong ito nang mag-blind item ang talent manager at showbiz reporter na si Ogie Diaz na hiwalay na ang sikat na aktor sa kanyang magandang misis at inaayos na ang kanilang annulment. Nakasaad pa sa blind item na bagamat hiwalay na ang dalawa, nanatiling magkaibigan ang mga ito kung saan agad na hinulaan ng mga netizen na sina Jericho at Kim ito. Nang ma-interview ang aktor ng entertainment site na pep.ph sa Solaire Resort and Hotel, tumanggi itong sagutin ang tanong kung saan sinabi lamang nito na hindi proper place na pag-usapan ang nasabing issue at kahit kailan umano ay hindi siya nagsasalita ng tungkol sa kanyang relationship, sabay sabi ito ng "we're good." Sinabi pa nito na amazing at fantastic ang pagsasama nila ng Filipino-British model. Nang tanungin naman ang lagay ng puso nito, sinabi ni Jericho na good, great, amazing at fantastic. Bukod sa mga nabanggit na sagot nito, wala pa rin talagang direktang sagot ang aktor kung hiwalay o hindi pa sila ng kanyang misis na si Kim. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.